Magsi-6 na ng hapon. So ito guys yung Bullets Resort. Pakita ko sa inyo. Hindi. Nipa hut. Good for 15, 3,000. Parang mahal ang cottage nila, mahal, no? No? Parang mahal ang cottage nila.
Anong tag
Hmm? So ayan, pabalik na kami ng GMA. So hindi pwedeng paliguan yung dagat kasi madumi at saka malakas ang alon.
Dagat.
So
Delikado.
oo, delikado. Ang ino-offer nila ay only swimming pool. So ngayon, kung swimming pool lang din, doon na lang tayo sa malapit. Okay? So babalik na kami ng GMA Cavite. So ayan, update namin kayo at pupunta kami ng Tubigan.
Parang dito yung dinaanan natin dati.
Sa parang ibang bansa tayo.
Up, up. Tama yung ating Google eh. 7 minutes. So, ayan nga guys, at narito na kami sa Bolets. Bolets Resort. So, ayan. Kakarating lang namin, napunta kami ng biyahe ng anong oras na? Magsi-6 na ng hapon. So, ito guys, yung Bolets Resort. Pakita ko sa inyo. Ayan, may slide din pala sila. Ayan, oh. Dito sa Dasma. Dasmariñas, Cavite. So, hindi na kami tuloy dun sa dagat dahil hindi man pwedeng maligo. Dahil marumi ang dagat. Magkano mahal? 250. Day swimming, 250. Pares sila ng night swimming, ah. Ang overnight nila, 300. Kids below 4 feet, 200. Ayan, oh. Pag overnight, 250. Short table, good for 500. Good for 6. Grand cottage, good for 10, 1.5.
Hindi pa hot. Good for 15.
Good for 15, 2,000. D. Nipa hut, good for 15, 3,000. Parang mahal ng cottage nila, mahal, no? No? Parang mahal ng cottage nila.
Ganun talaga.
Hmm? Mahal. Tapat lang pala ito ng Walter Mart Dasmariñas.
Ngayon lang siya.
No?
Hindi naman tayo pwede pumasok para makita yun.
Oo. Hindi, kita naman natin dito eh. Pero sa akin parang ano,
Mas gusto kong tubigan.
mas maganda pa sa tubigan, no? Dito malayo pa, traffic.
Mas social.
Kaya nga, mas maganda pa sa tubigan. Ano? What do you think?
Saan tayo tubigan?
Ha?
Plus.
Tara na. Punta tayo ng Tubigan. From, ano? Ternate ba yon? Ternate pa rin ba yung pinuntahan natin?
Tanza.
Tanza.
Ambon na oh.
From Tanza. Te, ambon lang yan. To Dasmariñas. Ayan, nabot kami ng 6 p.m. Right. Punta na tayo sa Tubigan. Dito naman tayo sa Tubigan.
Iyong anak na si Jesus.
Ito ma'am, kay TV po.
Ito yung KTV daw, mahal oh. Yung KTV.
Kay TV po.
What, ano naman yan?
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman
3.8 po siya ma'am. Meron na siyang video okay naka-air. Hanggang capacity lang po ng 20. Wala na pong dadagdag.
No, kawawa yung isa.
ang iyong anak na
21.
Kawawa yung pan 21.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Hindi po kasi dalawa po yung ano. Pero ang laman po niyan ma'am is may chair siya, tables and chairs, meron siyang video okay sa loob.
Ayun nga eh, baka mamaya kasi gusto nila video okay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Pero ma'am, hanggang capacity po niya, 21.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Hindi pa, ano lang naman namin yon yung, dito? Yung maximum lang naman namin.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Pero hindi ko sure ma'am kung available siya, pero check ko kung gusto niyo po. Ito po ma'am yung ano namin, quiet.
Amen. Luwalhati sa Ama,
Ah, ito.
Good for 25 pax ma'am.
at sa Anak, at sa
Mas maganda-ganda na rito, mahal.
Oo nga, mas maganda-ganda na ito.
Mas maganda na rito. Makakasandal-sandal pa yung mga senior dyan. Ano oras tayo umalis? Mga 2? Mga 2 ulit na. Galing kami ng Tanza. Sa anong resort yan? Nakabuka na? La Playa. La Playa Beach Resort sa Tanza. Pangit na yung ano, yung beach nila kasi bumagyo. So ngayon, punta kami ng Bolets, Dasmariñas. Hindi namin nagustuhan. So ngayon, dito naman kami sa Tubigan. Kasi doon, full, full lang din naman eh. No? So dito na tayo sa mas malapit.
300 each.
Pala-pala ba to? Pala-pala. Mamaya, pag na tayo. So yan, bukas dito na kami magsuswimming. Mas malapit pa sa GMA Cavite. Huwag lang gagalaw tong dinosaur dito sa aking harapan. Ayun, oh. Laki ng dinosaur, oh. Ang laki, oh. Laki ng dinosaur. Biro mo, meron palang dinosaur dito sa ano.
Yung iba nagta-tricycle lang.
Dito sa Palapala.
Ang sarap.
Kaya lang medyo makunat na.
From Palapala to GMA Cavite. Malapit lang naman yun. Mga 23 minutes. Huwag lang traffic. Magagas muna tayo dyan. Tama-tama, ano? Magagas muna ako dyan. So ayan, update na lang tayo mamaya guys pagka nasa bahay na kami.
Tingnan mo sila diretso.
Hindi namin mabibidyohan yung dadaan namin. So wala naman masyadong view dito sa dadaan namin sa Palapala.
Minom ka na, mahal?
Hindi pa.
Hmm. Yun na to.
Nagutom? So ano na? Okay na?
Tawag dyan?
Dito, kunin mo.
Mukha ko. Naka na lang.
Ako din.